Revised K twelve Curriculum, G M R C five, Lesson Exemplar Based, Quarter two, Week one, Day two to four. Pagkilala sa Pamilyang Kinabibilangan. Layunin, nakapagsasanay sa pagiging magalang sa pamamagitan ng bukas na pagtanggap sa bawat kasapi ng pamilya. Una, natutukoy ang mga katangian ng pamilyang kinabibilangan. Pangalawa, naipaliliwanag na ang pagkilala sa pamilyang kinabibilangan ay mahalaga upang mapagtibay ang ugnayan ng pamilya. Pangatlo, nakabubuo ng representasyon ng bawat kasapi ng pamilyang kinabibilangan na nagpapakita ng gawi, wika, pagpapahalaga o ugnayan batay sa kanyang kakayahan. Ikalawang araw. Tingnan ang larawan at kung ano ang ginagawa ng bawat miyembro ng pamilya. Para sa ating gawain, tinatawag itong isang tanong, isang sagot. Isip ang gamitin, ugnayan ang kapalit. Panuto. Sa pamamagitan ng larawang ito, bumuo ng isang tanong at isang sagot batay sa paksang kahalagahan ng pagkilala sa pamilyang kinabibilangan upang mapagtibay ang ugnayan ng pamilya. Ang pamilya noon. So, bumuo ng tanong at pangalawa, bumuo naman ng sagot. Tingnan ang pangalawang larawan at kung ano ang mga ginagawa ng mga miyembro ng pamilya. So, katulad ng naunang larawan, bubuo din kayo ng tanong at sagot, pero tungkol naman ito sa ang pamilya ngayon. Hashtag Surinawa. Pagsusuri at pag-unawa. Marapat pagtagpuin at hindi paghiwalayin. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, batay sa unang larawan sa itaas, anong pagpapahalaga ang iyong natutuhan? Pangalawa, batay sa ikalawang larawan, ano ang iyong gagawing hakbang upang mapagtibay mo ang ugnayan ng iyong pamilya? Ang halaga at pagkilala sa aking pamilyang kinabibilangan. Bakit kaya mahalaga? Ang pagkilala sa ating pamilyang kinabibilangan ay nagbibigay sa atin ng kahulugan, suporta at gabay sa buhay, pati na rin ang pagpapalakas sa ating mga tradisyon at pagpapatuloy ng mga halaga sa ating mga susunod na henerasyon. Bakit nga ba?
Narito ang ilan sa mga kahalagahan ng pagkilala sa ating pamilyang kinabibilangan. Nagbibigay ito ng pagkakakilanlan. Walang anumang bagay na mas nagpapabukas isip kaysa sa pag-aaral tungkol sa sino tayo. Ang pagtuklas ng higit pa tungkol sa ating ninuno, pagsasaya sa mga tradisyon ng pamilya, pagtanggap sa ating kultura, at pag-unawa kung saan tayo nanggaling ay maaaring magbukas sa ating mga mata sa kung gaano tayo kaganda at kakaiba. Maaari rin itong magbigay sa atin ng, sa ating damdamin ng halaga sa sarili at pagkabahagi ng isang pag-angat. Na, isa pang kahalagahan ng pagkilala sa ating pamilyang kinabibilangan ay nagpapalakas sa atin sa panahon ng pagsubok. Sadyang mahirap ang buhay, ngunit noong mga nakaraang panahon, mas lalong mahirap ito. Malamang na malamang ang ating mga dating kamag-anak ay dumaan sa nakakapanlulumong trahedya at pagdurusa. Maaring hinaharap nila ang mga bagay na tila hindi kakayaning malampasan. Ngunit nalampasan nila ito. Ang pag-aaral tungkol sa kanilang mga kwento at kung paano nila nalampasan ang mga mahirap na panahon ay maaaring magbigay sa atin ng lakas ng loob na kailangan natin para magpatuloy at gawing mas matatag kapag hinaharap natin ang mga hamon. Isa pang kahalagahan ay makatutulong sa atin na makipag-ugnay sa iba. Ang pag-aaral tungkol sa kasaysayan ng ating pamilya ay maaaring makaapekto sa paraan kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa iba. Dahil ito ay nagbibigay daan sa atin na makipag-ugnayan sa mga tao sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. At ang pagbubuo ng mga ugnayan sa iba ay mahalaga para sa isang masaganang buhay. Pang-apat na kahalagahan, nagpapabuti ito sa atin bilang tao. Ang mga kwento ng ating mga ninuno ay maaaring humubog sa atin bilang isang mas mapagpasalamat, mas masaya, mas may malasakit at mas maawain na bersyon ng ating sarili. Halimbawa, maaari nating matuklasan ng ating dakilang lolo ay nabuhay noong panahon ng dakilang pagbagsak at kinailangang magtrabaho ng husto upang magbigay para sa kanyang pamilya, na maaaring magbigay ng inspirasyon sa atin na magtrabaho rin ng husto.
Isa pang kahalagahan ay ang makakatulong sa atin ito na pumili ng mabuting mga desisyon sa kalusugan. Kapag naghahanda tayo na magpakonsulta sa ating healthcare provider at nakita nating puno ng takot at kaba ang ating isipan kapag tinanong tayo kung may kasaysayan ba ng cancer, mataas na presyon ng dugo, o diabetes ang ating pamilya, maaring ang pag-aaral tungkol sa ating mga ninuno ay magbigay sa atin ng maraming impormasyon tungkol sa mga pangkalusugang alalahanin na nagmula sa ating pamilya. Higit sa lahat, ito ay nagpapakita sa atin kung saan tayo may panganib. Ang pagkakaroon ng impormasyong ito ay maka- makakatulong sa atin na pumili ng mabuting mga desisyon tungkol sa ating kalusugan at makatutulong sa atin na mamuhay ng isang malusog na pamumuhay. Ikatlong araw. Pinatnubayang pagsasanay. Obra Maestra. Anumang sining na likha sa isip at puso nagmula. Gumuhit ng puno ayon sa mga paglalarawan sa ibaba. Ugat, ang pinagmulan ng iyong pamilya at pundasyon. Halimbawa, pinagmulan, wika, lugar, propesyon. Para sa katawan, ang mga pangunahing halaga, paniniwala at karakter ng iyong pamilya. Sanga, ang mga karanasan ng iyong pamilya. Para sa dahon, ang mga hamon na hinarap ng iyong pamilya. Bulaklak at bunga, ang mga tagumpay, layunin at pangarap ng iyong pamilya. Narito ang rubric para sa obra maestra. Una, batayan, presentasyon, dapat makulay, maganda at mura. Makatotohanan, sariling likha, angkop sa paksa at tema. At syempre ang nilalaman, dapat sapat at lapat. Meron namang napakasining. So dito sa mga score o pagbibigay ng puntos, eight to ten ang puntos kung napakasining. lima hanggang pito ang puntos ang ibibigay kung masining. At isa hanggang apat na puntos kung nangangailangan ng tulong.
Okay. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, anong mahalagang aral ang natutuhan mo sa gawaing ito? Pangalawa, sa puntong ito, gaano mo kakilala ang iyong pamilya? Ipaliwanag ang iyong sagot. Ngayon naman, pag-aralan natin ang papel ng bawat miyembro ng pamilya at ang epekto nito sa pansariling pagkatao. Meron nga ba? Okay, pagproseso ng ating pag-unawa. Ang ating mga pamilya ang una at pinakamahalagang pangkat panlipunan na kinabibilangan natin. Sila ang mga nagtuturo sa atin ng mga batayang tuntunin at mga patakaran ng lipunan. Sila ang nagbibigay sa atin ng pagmamahal at suporta. At sila ang nagtutulak sa atin sa ating mga pagpili at paborito. Pero, paano nga ba nila ginagawa ito? Paano nga ba nakakaapekto ang ating mga magulang, mga kapatid at mga kamag-anak sa ating pag-unawa kung sino tayo at kung ano ang pinaninindigan natin? Una, gabay ng magulang. Ang gabay ng magulang ay ang paraan kung paano tayo tinutulungan ng ating mga magulang o tagapag-alaga sa buhay sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga inaasahan, pagbibigay ng payo, pagpapakita ng tamang ugali, at pagpapatupad ng disiplina. Ang gabay ng magulang ay maaaring magkaroon ng positibo o negatibong epekto sa ating mga halaga at pagkakakilanlan, depende sa kung gaano ito ka-konsistente, suportado at marangal. Isa pang papel ay ang dinamika ng magkakapatid. Ang dinamik- dinamika ng magkakapatid ay ang paraan kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa ating mga kapatid sa pamamagitan ng pagtatalo, pakikipagtulungan, pagtangkilik, o pagpapahalaga sa isa't isa. Ang dinamika ng magkakapatid ay maaari ring magkaroon ng positibo o negatibong epekto sa ating mga halaga at pagkakakilanlan. Depende sa kung gaano ito kalusog, balanse at magkakaayon.
Sunod, mga tradisyon sa pagitan ng mga henerasyon. Ang mga tradisyong sa pagitan ng mga henerasyon ay ang mga kaugalian at gawain na ipinamamana mula sa isang henerasyon patungo sa isa pa sa ating mga pamilya. Maaari silang kaugnay ng kultura, relihiyon, etnisidad o nasyonalidad. Ang mga tradisyon sa pagitan ng mga henerasyon ay maaari ring magkaroon ng positibo o negatibong epekto sa ating mga halaga at pagkakakilanlan, depende sa kung gaano ito makabuluhan, kaugnay at nagbabago. Para sa pinatnubayang pagsasanay, ang ating gawain ay tinawag na Ang Aking Pamilya at Ako. Sagutin ang mga tanong sa talahanayan. Sa unang hanay, isulat ang mga pangalan ng mga miyembro ng iyong pamilya. Sa ikalawang hanay, isulat ang kanilang mga papel na ginagampanan. At sa ikatlong hanay, isulat ang epekto ng kanilang mga papel na ginagampanan sa iyong pagkatao. Halimbawa, miyembro ng pamilya, ina. Papel ng bawat miyembro ng pamilya, ang ina ko ay siyang gumagabay sa akin sa lahat ng oras. Epekto nito sa iyong pagkatao, ang mahusay na paggabay ng aking ina sa akin ay nagbibigay ng positibong impluwensya sa akin at ito ay nakatutulong sa akin sa aking paglaki bilang magalang at mapagmahal na tao. Ikaapat na araw. Paglalapat at pag-uugnay. Hashtag Surinawa. Sugi- sagutin ang mga tanong. Gaano kahalaga sa inyo ang matibay na ugnayan ng inyong pamilya? Bakit? Pangalawa, paano mo maipapakita ang paggalang sa bawat miyembro sa kabila ng alitan at di pagkakaunawaan? Para sa pabaong pagkatuto, pag-aanalisa ng sitwasyon. Basahin ang mga sumusunod na sitwasyon at sagutin kung paano mo maipapakita ang pagiging magalang sa bawat kasapi ng iyong pamilya, sa iyong gawi o behavior, at wika o language. So, nam- unang numero o unang bilang, pinagsabihan ka ng nanay at tatay mo na hindi ka na pwedeng umuwi ng gabi. Ano ang gagawin mo? So, yung gawi, kung ano yung gagawin mo, at yung wika, kung paano mo sasagutin ang iyong magulang.
Pangalawang tanong, nakalimutan mong tumulong, nakalimutan mong tulungan ang iyong kapatid sa paglalaba ng iyong mga damit. Anong gagawin mo? So, gawi at yung wika, paano mo ulit ito sasabihin? Pagninilay sa pagkatuto. Ang ating gawain, gagawa ulit ng isang journal. Ibahagi ang detalye ng sarili at saysay ng pangyayari. O sumulat ng pagsasalaysay ng mga pangyayari. Sumulat ng personal na reaksyon, opinyon o suhestyon sa pinag-aralang paksa. Gawin ang gabay na ito sa pagsulat ng iyong journal. Sa unang talata, gumawa ng maikling buod ng iyong natutunan mula sa ating aralin. Para sa ikalawang talata, batay ito sa, inyo, sa iyong mga natutuhan, paano ito nakakaapekto sa iyong pag-iisip, damdamin o pananaw bilang isang mag-aaral. Para sa pagtataya, narito ang panuto. Tama o mali? Bilugan ang T kung tama at M naman kung mali. Una, malaki na ang pina- ipinagbago ng pamilya noon at ngayon. Pangalawa, ang gabay ng magulang ay maaaring magkaroon ng positibo o negatibong epekto sa ating mga halaga at pagkakakilanlan, depende sa kung gaano ito kakonsistente, suportado at marangal. Pangatlo, ang nuclear family ay klase ng pamilya na kasama ang mga lolo at lola, mga tiyahin at tiyo, at maging mga matalik na kaibigan na kadalasang itinuturing na bahagi ng pamilya. Pang-apat, ang paggalang sa mga nakatatanda ay isa sa mga hindi tatak ng kultura ng Pilipino. Panglima, ang paggamit ng makabagong teknolohiya ay isa sa mga katangian ng pamilya noon. Ngayon, para sa gawaing pantahanan o ang inyong takdang aralin. Sulat rili, liham sa sarili, hangad ay mapabuti. Gumawa ng liham para sa sarili na naglalaman ng sariling pagninilay sa pag-unawa sa pamilya sa pamamagitan ng bukas na pagtanggap sa bawat isa sa kanila, sa kabila ng mga hamon at pagsubok bilang tanda ng pagiging magalang. Maraming salamat sa pakikinig. Enjoy learning!
Maraming salamat sa pakikinig. Enjoy learning! Subscribe, like, and hit the notification bell. Thank you!